Ayan, guys, nandito na kami sa ano, sa Terminal 3. So, ang dami-daming pasahero. So, ang dami ano niya. Maaga na nga kami umalis. So, ang haba talaga ng ano, ayan, guys. Guys, waiting na kami. Isang oras kami nakapila sa pag-check-in. Ang daming pasahero. Super. So, kain ng kain eh. Gutom.
If you are around, this is your last and final call to board the aircraft now through runway 132. Once again, runway
Dito na kami guys sa loob ng eroplano. So, 7:05 ang ano, pinaka-flight. Ayan.
In case of water landing, your life vest is found under your seat. Remove sharp objects from your body. To don, slip vest over the head. Take tape around the waist and push end to buckle. Pull tape to tighten. When outside the aircraft, pull inflation tags to inflate vest. Manual inflation is done by means of the red tubes. Blow to increase air.
Kaya nakababa na kami guys. Ito na kami sa Daraga International Airport. So, yan ang ganap. Ayan. Ganda ng weather ngayon. Ayan guys. Ayan. Daraga Bicol International Airport. Ayan guys. Dito na kami sa ano guys. Dito na kami sa van. So going to Legazpi.
SM yan kuya, pa Terminal Pabulan.
Going to Legazpi na kami. So pagdating namin ng Legazpi, sasakay pa kami ng isang ganito, isang van. Going to Ligao naman.
Terminal Pabulan saan? Daraga?